Masyadong stringent, masyadong mahigpit yung mga requirements para makapasok sa program. Simple lang naman yan eh. Pag may S U C sa isang rehiyon, libre lahat yon. At kung walang S U C sa buong region, pwedeng mag, uh, uh, mag-enroll sa private, sagot pa rin yung uh, pondo para sa free tertiary education. Maganda yung proposal na nakuha namin sa Pangasinan when we went there, na yung local scholarship program nila, hindi na yung masyado mataas ang standard. Kasi ang napaka-importante sa mga bata, makapag-aral, makakuha ng diploma para maging qualified sa pag-apply sa trabaho. So pwede namin pag-aralan yon na hindi naman ma-sacrifice yung masayang yung pera na hindi naman nag-aaral yung mga bata. But, you know, kung pasa seventy-five at kung halimbawa bumagsak man, wag nang itigil, suspended, pero baka naman merong malalim na dahilan yung bata kung bakit hindi siya naka-afford na makarating doon sa standard. So pwedeng merong retake o kaya pwedeng pagbigyan muli na makapag-enroll. Hindi yung forever na siyang banned o hindi na siya maka-enroll. Sayang naman. So ito yung pwede nating mga pag-aralan na pag na-revisit natin yung Free Tertiary Education Act. But we will guarantee, as uh, uh, Sen- uh, Senate President uh, Tito uh, said, na we will make sure na pagka tungkol sa education, because yung Constitution, napakaliwanag. Ang highest budgetary priority sa budget, walang pwedeng lumamang sa education sector. Ano ba yung education sector? DepEd, CHED, TESDA, no? Uh, S U Cs. Yan lang. Pero dahil nga binawasan, nag-violate tayo ng Constitution doon sa pinasa nating budget na kung saan tumaas pa yung D P W H budget kaysa sa education sector. So, yun. Yun, titingnan namin mabuti pag nag-deliberate kami ng, ng national budget. Thank you.
Yes, Mayor Abalos.
Siguro, tignan muna natin, no? I mean, I, I agree with both gentlemen about this. Dapat lang taasan. But then, aside from the national, let us also look at the local. No? Maraming L G Us dyan na may pera talaga para to supplement kung ano mang kakulangan. In fact, yung ating S E F, Special Education Fund, is too stringent. Pwede mong luwagan ito eh. To also help those na mga scholars up to tertiary kung kinakailangan. No? Even nga uniform, medyo pinagbabawal eh. It should really be, dapat talaga tignan maigi ito. No? Uh, education plays a huge part because my family, yung pamilya ko ay isang example ng value na education. Yung aking lola ay isang locker girl sa Wakwak.
Isang katulong. Ang lolo ko isang hardinero. Ang tatay ko ay isang kadi at isang janitor. It is because of education na talagang, sabi nga nila, education is the great equalizer. Aside from this, tignan din natin. Kasi hindi lang naman yung libreng edukasyon eh. Dahil araw-araw, kailangan magtrabaho yan eh. Pamasahe niyan, baon niyan, et cetera. Tignan din natin, himayin natin, ilan ba talaga yung poorest of the poor dito na kinakailangan tulungan. Kasi sa amin, sa Mandaluyong, may baon yung senior high school eh. Binibigyan namin monthly. Siguro, luwagan natin on the L G U basis kung hindi talaga kayanin sa national, baka may konti pang pabaon yan. No? Let, let's see. No? But what is important is there must really be emphasis on education. Thank you.
Senator Tol.
Well, I, I, I support the notion that the budget of the education, education sector should be augmented. At ganoon din po yung sinabi ni Sen Benhur na yung local. Here in Batangas, tinulungan ko po maitatag yung Liceo de Laurel, isang ah, local college dito po sa, sa Laurel, Batangas. Ah, tinulungan ko rin po na maging lungsod yung Calaca. Yung Calaca ngayon ay merong Calaca Global College. Sinusuportahan ko po yung ideya na magkaroon ng subsidy ang mga local government units na nagtatatag, nagsusulong ng local colleges. Kagaya po ng Calaca, kagaya po ng ah, Laurel, Batangas. Nung mayor po ako ng Tagaytay, ang unang project ko pong tinayo ay Colegio de Tagaytay, yung City College of Tagaytay. Hanggang ngayon, ang dami na napa, napagraduate yan, hindi lang nursing, kung, kung ano-ano pa mga kurso. And I, I look forward to all local government units, those capable to have their own local uh, college. Sa Alicia, Bohol.